Sa pagpapatuloy ng ating talakayan sa usapin ng tumatandang edad ng mga nagpapakasal sa Pilipinas, umani ng iba't ibang reaksyon ang inilabas na datos patungkol dito ng Philippine Statistics Authority o P S A. May ibang napataas ang kilay, tila na pressure at nagtaka sa tumaas na median age. Sa ating pagsusuri ngayong araw ay mas laliman pa natin ang pagtalakay sa nasabing usapin. Mamaya ay maririnig natin ang pananaw ng mag-asawa na bagong kasal pa lamang na kabilang sa nasabing demographics. Ako si Heidi Bernardo Sampang at samahan mo kami sa pagtalakay sa mga isyu ng ating lipunan dito sa Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Lumabas sa pag-aaral ng Philippine Statistics Authority o P S A na nasa twenty-eight hanggang thirty years old na ang karamihan ng mga Pilipinong nagpapakasal. Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa mga single na kabilang sa nasabing age group. Narito ang ulat ni Dan Gonzaga.
Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
twenty-eight hanggang thirty years old na ang lumalabas na median age o karaniwang edad ng mga nagpapakasal. Base yan sa huling pag-aaral ng Philippine Statistics Authority o P S A. Dito ay lumabas na karaniwan ng mga nagpapakasal na kababaihan ay twenty-eight years old habang ang mga kalalakihan ay thirty years old noong twenty twenty-two. Mas mataas ito kumpara sa twenty twenty-one na edad kung saan umaabot ito ng twenty-seven hanggang twenty-nine years old. Kaugnay nito, ilang dahilan ang nakikita ng isang sociologist sa kasalukuyang ekonomiya at pananaw ng mga nasabing age group. Sa panayam ng pagsusuri kay University of the Philippines o U P College of Arts and Letters Dean Doctor Jimuel Naval, hindi prioridad ng mga nasa twenty-eight to thirty years old age group ang pag-aasawa. Anya, mas pinipiling bigyang pansin ng mga millennials ang kanilang karir at pagiging financially stable.
So marami silang ibang gustong gawin bago pa ito, no?
Mhm.
So halimbawa yung career, no? So career-oriented kasi ang mga tao ngayon eh. At hindi basta-basta nasa loob ng career ka, dapat maabot mo yung peak ng career mo.
Mhm.
So parang uh, gano'n.
Okay.
Tapos siyempre, kasunod niyan yung economic stability. So dapat meron ka nito, ganito, may bahay ka, or pwedeng may kotse. Although materiyoso yan.
Yes.
Si sociologist at U P College of Arts and Letters Dean Doctor Jimuel Naval. Samantala, ganito rin ang pananaw ng mga netizen na kabilang sa nasabing demographics. Sa mga discussion sa paksa, binigyang diin nila ang kahalagahan ng pagiging handa, kasama rin dyan ang pagiging fulfilled at pagkakaroon ng bucket list o iba pang mga nais magawa sa buhay.
Para sa pagsusuri, ito si Dan Gonzaga.
Ikaw ay nakikinig at nanonood sa programang Pagsusuri dito sa F E B C Radio T V. Maaari mong balikan ang una nating naging pagtalakay sa paksa ng pagtaas ng median age ng mga nagpapakasal at ang iba pang mga issue sa piling social media accounts ng F E B C Radio. Nagpapatuloy nga po ang ating pagtalakay sa tumatandang edad ng mga nagpapakasal sa bansa. At para sa ating episode ngayong araw ay makakapanayam natin ang bagong kasal lamang nitong Pebrero na sina Marl Philip at Diana Rose Cachero. Pakinggan natin ang kanilang naging talakayan kasama si Bishop Ruben Abante.
Okay, nanggagaling po tayo sa nakaraang mga episodes na tungkol sa mga, ang sabi ng uh, Philippine Statistics Authority ay ang mga nagpapakasal ngayon, ang kanilang desisyon ay medyo late na towards sa kanilang uh, edad. Ang mga ilan ay uh, twenty-eight to thirty years old na. Kaya kukuha po tayo ng maaari nating suriin ano, <laughs> sa ating programa kung ano ang nagtulak sa kanila, ano ang mga bagay na tumulong sa kanila magdesisyon na magpakasal ng gayong mga edad. And today, we are so glad that we have Marl and Diane uh, Cachero with us today sa ating pagsusuri. Magandang araw sa iyo, Marl. At magandang araw, Diane.
Good morning po, Bishop.
Good morning po. Morning po, Bishop.
We're glad to have you here sa ating pagsusuri. Susuriin natin ang topic na ito upang magbigay tayo ng magandang kamalayan, kaalaman, no, at wisdom sa ating mga kababayan at higit sa lahat, mga mananampalataya. Kayo'y mga mananampalataya, you're Christians, hindi ba?
Po.
Yes po.
Yes po.
Oo. And I would expect na ang inyong desisyon uh, sa inyong uh, uh, pagiging mag-asawa ay mayroong elemento ng pananampalataya. Okay? You are both in your early thirties.
Uh, yes po, Bishop.
Yes po.
Ah, I'm thirty-three po.
And I am thirty-one years old po.
Ah. Oh, thank you na hindi niyo tinatago yung edad ninyo. <laughs> Okay. Sapagkat maka, makakatulong naman ito sa mga nasumusubaybay sa atin sa programang Pagsusuri. Okay? At uh, kayo namang dalawa, and you you are both working. You you both have your career, no?
Yes po, Bishop.
Yes po.
Yeah, ikaw ikaw muna, Diane. Ano ang uh, iyong trabaho?
Ah, nag-work po ako as technical product specialist sa isang private company.
Okay. At ikaw, Marl?
Uh, ako naman po sa government uh, as administrative officer po sa attached agency ng D S W D.
Oh, I see. So we can say that you are established sa inyong mga career, no? Uh, in your uh, sa inyong estado ngayon. And you were married kailan?
Last February three lang po.
Three.
Ano na lang.
Wow, February!
<laughs>
Oo. <laughs> Okay. Alam nyo, eh, sa totoo lang, no? Eh, itong datos na aming pinag-usapan sa mga nakaraang episodes ay nagkaroon, no, ng uh, pagsusuri at isa sa mga areas na yan, eh, na-reveal doon na kaya pala ang mga kabataan ngayon would rather uh, be married late, no, sa kanilang edad ay sapagkat uh, ang gusto yata nila ay maging established muna sila sa kanilang career, sa kanilang trabaho, sa bagay ng ekonomiya, so to provide security. Now tell us, ito bang bagay na ito, itong pinag-usapan na ito, ito totoo sa inyong dalawa?
Hmm. Sa, sa akin po, yes po. Kasi ah tinry ko muna na ma-establish ako.
Mm-hmm.
Lalo na yung ako yung lalaki, dapat ako yung mas yung mas may kakayanan na mag-provide. Kaya bago ko ma- bago ko yung mag-focus sa sa pa- sa dating, ah, ano muna, in-establish ko muna yung career ko po.
Mm-hmm. Mm-hmm. That's good. Uh, if I may, no, if you, I hope you will allow, uh, gaano kayo katagal naging mag-sweetheart at uh, kailan ka nanligaw sa kanya, Mar?
Ah, nagkakilala po kasi kami sa dating app po eh.
Oh, okay. And then how long yung inyong ano, uh, ligawan na ito?
Ah, ano po, from mga five, five or six, six months po.
Okay. At ikaw naman, na uh, Dayan, no, yung bagay na ikay ma-establish muna.
Na,
Ah, yes po, factor din po siya sa akin, Bishop. Ah, especially po, ah, panganay po kasi ako sa, ano, sa magkakapatid. So, isa po ako sa breadwinner. Yun. So, ah, in-establish po muna na magkaroon po kami ng sariling bahay sa family.
Mm.
Eh, makatulong po sa parents.
I
Yes po.
So, no, yes, go ahead.
ah, actually, pareho, di- pareho po kami na panganay po eh. So yung ano din po, yung isa rin po talaga dun sa, siguro ano to ng mga panganay, yung tulong muna sa pamilya.
I see. Eh, bilang panganay, uh, Marl, nung nalaman ng magulang mo, eh, andyan pa ba yung mga magulang mo?
Ah, opo, nan, nandito po po.
Eh, nung malaman ng magulang mo na manliligaw ka, parang, teka muna, tulungan mo muna kami sa kabuhayan.
<laughs>
Ganun ba yung sinabi nila?
Ah, hindi naman po kasi dahil nandun sa mother ko na ah, na-realize niya ang right time na rin po. At saka thirties na rin po ako. Kaya oras na rin po para
Ah. Ibig sabihin, yung desisyon na ito na ginawa mo ay may pakikipag-ugnayan, may counsel galing sa iyong mga magulang.
ah, meron po. Meron.
That's very good. Sa side mo naman, Diane.
Ah, same din po, Bishop. Ah, actually, na-advise na rin po kami na na mag, nire-remind po kami na mag-asawa na kasi thirty. <laughs> Baka lumalagpas na raw po sa kalendaryo.
<laughs> Ah, ibig sabihin eh, ang magulang mo mismo ang uh, nag-remind sa iyo. Hindi naman nagtulak.
Opo.
Medyo nag-remind lang.
Opo. Yes po, Bishop.
Oo. Well, eh, para bang sa kanila, it's time, no? Ibig sabihin, eh, sila ay aware din sila na kinakailangan hindi kayo magpahuli sapagkat baka maging, ano nga yung pagkakasabi, baka hul- mawala na sa kalendaryo.
Opo. Yes po. Sabi ko po may bingo naman kaya lang.
<laughs>
<laughs>
Mag- magandang sagot yon. Okay. Ano naman ang naging kinalaman ng inyong pagiging mga mananampalataya sa inyong desisyon?
Ah, una po, sa paghahanap pa rin po ng partner, hindi po dapat ma-rush. Kumbaga kung ano pa rin yung sinasabi ng Biblia na ah, mga bagay na dapat alalahanin sa paghahanap ng mapapangasawa, yun pa rin po yung dapat na manaig sa kabila ng kahit na parang medyo late na yung na yung time.
Mm-hmm.
Yun.
Mm-hmm.
So kaya ano po, ah mapalad naman po na nakilala ko po si Diana, isa rin po mananampalataya.
Okay. That's good. Ibig sabihin, hindi lang hindi lang yung counsel advice o yung sinasabi ng inyong mga magulang at pamilya, no? Uh, of course, ang gabay mula sa salita ng Diyos. Ibig sabihin eh, ang mga churchmates ninyo meron din kinalaman. Meron ba silang parang suggestion sa inyo, influence?
Yes po, Bishop. Sa sa akin po, um, from time to time, kino, nag, uh, nag, nagpapa-advise po ako sa aking spiritual mentor, tsaka sa pastor po.
Hmm.
Especially nung dating po. Kasi factor din po dun yung, yung purity. So, isa sa iniingatan po as Christians.
Oh, yes.
Yun.
Very good. Okay.
Sa akin naman po, sa akin naman po ang paalala po sa akin ng pastora po na ano po, basta po ano po, kilalanin po si Diana kung Christian naman po at makita ko yung kanyang pananampalataya, okay naman daw po.
Ako'y, yes, go ahead. Oh, that's very commendable. Ano? At uh, sa bagay ng uh, securi- seguridad sa inyong career, medyo na okay na yan. Sa bagay ng counsel ng magulang, sa bagay ng counsel ng uh, spiritual nyong tahanan, ay nagkaroon kayo. Ano? Now, uh, meron bang nagsabi sa inyo na wag muna, wag muna, tagalan niyo na muna yan, eh, siguro 'pag mga late-late na kayo, meron ba nagsabi ng gano'n?
Hmm. Wala naman po, Bishop. Wala naman.
Okey.
Mm.
Meron mga ano po, parang concern lang po na ti tito, tita, mga gano'n po na advice lang naman po na, ah, dahil ang buhay mag-asawa daw po ay hindi ay isang seryosong bagay,
Hmm.
Hmm.
siguraduhin lang, parang paalala, gano'n.
That's good. Now in terms of, uh, siyempre, eh, palagay ko naman, eh, you look forward to having children also, hindi ba?
Opo, praying po.
Praying, oh yes. Ilan ba sinabihan ka ba ng nanay mo, ah, Diane, kung ilan ang gusto niyang apo?
<laughs> Wala naman po, Bishop. Wala naman po sinabi.
<laughs> Okey. Sa side mo naman, ah, Marl?
Ah, ano lang po, eh, sa pareho po yung magulang po namin ano lang po, nag-e-expect lang po sila pero wala pong number, kung ilan po.
Okey. Ngayon kayo'y mag-asawa na, meron kayong parehong trabaho, of course, eh, gigising kayo ng maaga pagkatapos, eh, meron kayong kani-kaniyang lakad, okey. Eh, siyempre ito'y nagbago na, eh, dati mga binata't, ah, dalaga pa kayo 'no? Eh, sa ka bawat araw 'no na gigising kayo mag meron kayong kanya-kanyang lakad. Ano ang naging pagbabago sa inyong kaisipan, sa inyong pananaw?
Hmm. Ah May kanya-kanya po kasi yun nga po, magkaiba po kasi ng workplace pero ginagawan po namin ng paraan na, ah, hinahatid ko pa rin po siya.
Oh, okey. Tuloy-tuloy pa rin ang panliligaw ano, ha?
Siyempre po, lifetime po yun.
<laughs>
<chuckles> So, may mga gano'n po kaming mga ano, mga ginagawa na paraan tapos may mga times din po na dapat sa ganitong araw, ah, meron po kaming parang date pa rin po, ah, me time, gano'n.
Mhm. Kahit dalawang buwan siyempre fresh pa 'yon ano? Ibig sabihin, ah, Marl, ang punto ko dito, eh, nagbago ang iyong pananaw bilang binata pa noong araw na ngayon ay ikaw ay, ah, may bahay na. Oo.
Opo, nagbago din po. Na kung dati ano po, eh, ah, kung dati focus sa o hati pa yung focus nandun pa yung mga friends, ano, na ngayon ano, ang majority na po ng time focus po ay ano po, dito kay Diane na po.
Oo. Yes. Mhm. Hindi mo na pinanghinayangan yung iyong pagiging binata.
Ah, hindi naman po, masaya po ako.
<chuckles> Sa side mo naman, Diane, 'no, siyempre may mga kaibigan kang mga dalaga pa rin hanggang ngayon. Tapos, eh, magyayaya ka magyayaya sila, eh, Samantalang, teka, nandiyan na yung asawa ko eh. Anong palagay mo?
<chuckles>
Nagbago ba yung mindset mo?
Ah, opo, nagbago rin po, Bishop. Ah, especially po kasi mal- malayo rin po ako sa ano sa dating location ko. And ngayon po kasi um, yung kailangan maging maaga talaga gumising para tsaka iniisip ko na po yung kakainin sa for lunch, for <chuckles> pag dinner.
Yes. Yun. So, ibig sabihin, nasa edad na kayo, no, nasa maturity na kayo, na handa na kayo sa inyong mga responsibilidad.
Kapag
Otherwise, kasi, alam mo, aaminin ko sa inyo bilang bishop, may mga nag may mga nagpa-counsel sa akin na nung sila'y ikasal na, yung buhay binata at buhay dalaga ay naroroon pa din. You know, eh, they were too young, no, sa kanilang uh, pag-aasawa such that eh, wala silang naging maturity para iwan yung gayong klaseng playfulness <laughs> sa kanilang buhay, no?
Mhm.
At kahit sila ay mag-asawa na, parang adventurous pa din. Hindi ba?
Hmm.
Oo. Ang ang isinusuri natin dito eh kayo bilang mag-asawa eh handa na kayo sa gayong pagbabago.
Yes po.
Hindi ba?
Naka, na-counsel din po kami kasi di- bago po kami maging, bago po kami ikasal, dumaan din po kami sa counseling.
Oh yes.
So, uh, na-remind po kami ng mga, hindi lang po siya basta kinasal lang, pero may kasama po siyang responsibilities and commitment.
Hmm.
That's great. Lalo na sa iyo, Mar, dahil ikaw ang padre de pamilya.
Opo. Adjustment lang.
Kayo ba'y, yes, kayo ba'y nakabukod na sa inyong tahanan?
Yes po, nakabukod na po.
Ano ang naging pagpaplano niyo sa iyong sa inyong pagiging bukod, no, sa inyong buhay bilang mag-asawa?
Uh, una po yung sa finances po. Na yung focus po ng finances namin ay uh, para sa amin na po.
Okay.
Though nandun na may usapan po kami na hindi pa rin, tutulong pa rin po kami dun sa mga magulang po.
Tsaka po yung, ah, yung sabi po sa Bible, yung about sa live and cleave po, na yung isa sa naging consideration din po namin.
Okay. Mm-hmm.
Kasi mas magmamature daw po kami agad kapag kapag nakabukod po. Ayun, kahit na may kasi minsan, opo.
Well, that's that you that you have to face your own challenges sa buhay.
Yes po.
Oo. Okay. Now, uh, siyempre nung kayo eh kinasal, siyempre merong ceremony. Pagkatapos eh para bang nung nagmamartsa ka doon, naalala mo ba yun, Dayan? Nagmamartsa ka, no? Pagkatapos eh hindi ko alam siguro yung senaryo yata niyan, hinatid ka ng mga magulang mo.
Opo.
Pagkatapos sinundo ka na ni Marl, para bang ang hirap bitawan ng magulang, no?
<laughs> Yes.
Ah, anak, <laughs> panganay ka namin, Dayan, mawawala na kami.
<chuckles>
Paano mo ito Binigyan, paano mo sila binigyan ng para bang appeasement yung magulang ni Diane, Marl? Ha? Pinausap mo ba sila na sa wakas sa akin na yung anak ninyo?
<laughs>
<laughs> Anong ginawa mo?
Ah, ano po, ah, bago po kami ikasal, kahit nung engaged pa lang po kami. Tapos yun na po, nare-realize na po ng mga magulang namin na, teka, aalis na tong ano, anak.
<laughs> Oh.
Ah, nandun po yung paalala na hindi naman po kami ah, talagang aalis. Parang hindi po kami yung parang, yung, ma- yung mafe-feel po nila na aalis po talaga kami. Tapos may practice po kami na ginagawa na every week, minsan nasa magulang ko, minsan naman sa magulang po niya.
I see. Ayun.
Dumadalaw-dalaw po kami.
Oo. So, ibig sabihin eh, kayo ba ano, malaking pamilya ba kayo, Marl at Diane? May mga, yung mga kapatid nyo?
Ah, hindi po.
Hindi po.
Small family.
Hindi.
Hindi, pareho po.
Mm. Ako po isa lang po yung kapatid ko.
Okay.
Siya dalawa po.
Dalawa lang kayo. Nako, ibig sabihin, very close sa kapatid mo.
Opo.
No? Ano, sa- tinatawa, ate, nalulungkot ako sa iyo.
<laughs> Tsaka everyday po.
<laughs> Ganun. Ikaw naman, Mark, pa- panganay ka rin, hindi ba?
Mm.
Kuya, wala na akong kalaro dito. Parang ganon.
<laughs>
Ha?
Ah, hindi naman po kasi may, nakikita po namin na effective po yung pagdalaw.
Mm.
Na tapos na nasasanay po sila na every week, yun na po yung punta po nila.
That's it. Okay. Now, uh, alam niyo ako, pag ako eh nagka-counsel ng uh, ikakasal, ang sinasabi ko sa kanila, wag na kayo mag-antay para mag-unang anak. No? When you get married, ay sikapin ninyo magkaroon na ng anak para naman eh, habang bata pa kayo, no? You enjoy na yung mga children and you can see them grow up. At ang mga magulang ninyo, kailangan, kailangan makakita ng apo. <laughs> Okay.
<laughs>
Oh, may nagsabi ba sa inyo ng ganyan?
Ah, uh, di Pastor, no?
Mm.
Yes po, nung kinounsel din po kami, yun din po yung advice sa amin.
Meron po. Kinansel po.
Especially, ano, thirty na rin po kasi kami.
That's,
Mm.
that's admirable.
Mm.
Okay? Pagkatapos, alam mo, ang sinasabi ko eh, yung pagpaplano ng mga anak, ginagawa yan after the first child. Kasi siyempre, hindi mo alam kung magkakaroon ng komplikasyon sa pagbubuntis. You know? So kung okay, then magplano kayo how you will uh, put some space sa susunod. Pero kinakailangan pagsikapin nyo ng mag-anak. Para sa inyong dalawa, ilan ba ang gusto nyong anak?
Dalawa lang po sa akin eh.
<chuckles>
Sa kanya po,
Sa'kin tatlo.
tat- tatlo,
<laughs>
Oo.
tatlo po yung sa kanya.
Okay. Pero ang inyong pagkakaroon ng anak, yung inyong pananaw, uh, pagharap sa pagkakaroon ng anak, iniisip nyo rin ba ang hindi lang para sa inyo, kundi yung magbigay kayo ng kagalakan o kasayahan sa inyong mga magulang na mayroon silang apo?
Hmm.
Opo, kasi ano po eh, parang nasa Bible din po yun na parang natutuwa po yung mga grandparents sa sa pagkakaroon ng apo.
Opo, mm. Mm.
Ay, oo. Siyempre, ano, parang uh, si Isaac naglo-look forward siya. No, o si Abraham naglo-look forward siya sa magiging anak ni Isaac, <laughs> hindi ba? Hindi pa rin naman matatapos yan sapagkat alam mo ang Bible very oriental eh.
Opo.
No, napaka-baling sa ating mga Pilipino pati sa ating kaugalian.
Hmm. Yes.
Okay? Sa bagay ng health, uh, Marl at uh, Dayan, inyo bang tiningnan din ang inyong kalalagyan sa wellness ninyo? No, halimbawa, eh, may sakit ba kayo? Meron bang ang pamilya niyo ba eh, may linya ng diabetes o kaya ganon?
Nagiging ano din po, lalo na po, epekto din po yata ng pagiging thirties po yun, na parang mas nagiging health conscious po.
Okay.
Mm.
Eh,
Actually, that is what I wanted to hear. Sapagkat eh, kapag bata pang at bata pa masyado, walang pakialam sa health eh, no? Pero pag ikaw ay eh, nagkakaedad na, medyo alam mo na ang kahalagahan ng wellness. No, hindi ba?
Yes po.
So you take care of each other. Oh, hindi lang bagay ng material, hindi lang bagay ng emosyonal, at kundi bagay din ng physical, of course.
Yes.
And of course, eh, lahat yan ay binabalot ng spiritual well-being. Ako'y nagagalak sa inyo. Dalawang buwan pa lang kayo, no? Uh, subalit, uh, you have shown a good sense of maturity sa mga bagay na ito. Maraming salamat sa iyo, Marl at Dayan. Hindi pa tayo tapos, ano? Magpapatuloy pa tayo, pero huwag po kayong aalis. Magpapatuloy po ang ating pagsusuri.
Ito ang Pagsusuri. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Pinag-uusapan po natin sa pagsusuri hindi lamang ang tungkol sa tamang edad ng pag-aasawa, kundi ang mga responsibilidad sa uh, bagay na ito. Ano po? Sa unang aklat ng Korinto, Kapitulo siyete at versikulo dos at tres, ito po ang sinasabi ni Apostol Pablo doon sa church sa Corinth. To avoid fornication, let every man have his own wife, and let every woman have her own husband. And let the husband render unto the wife due benevolence, and likewise also the wife unto the husband. Makikita po natin dito na ang pag-aasawa ay hindi lamang isang oportunidad Hindi lamang isang pribilehiyo, hindi lamang isang estado ng buhay, kundi ito po ay proteksyon. Ano po? Proteksyon sa asawang lalaki at proteksyon sa asawang babae. Sa bagay na ito, sinasabi ni Apostol Pablo, to avoid fornication, to avoid temptations, to avoid things that will come our way, sapagkat kung hindi po ang ating laman ay palaging may hatak patungo sa kasalanan. Kaya po maaga that in our sense of being responsible, in our sense na kinakailangan tayo magandang halimbawa po sa lahat. Ano po? At tayo ay makaalis sa mga sitwasyon na tayo ay pumapasok sa mga gusot at mga temptations. Ang sabi ay to avoid fornication, to avoid immorality, let every man have his own wife and let every man have his own husband. Ano po? Magandang bagay po iyan. Imbis na tatagal po tayo, na open po tayo sa mga gayong mga temptations, mga enticements. Okay? And sabi, let the husband render unto the wife due benevolence, and likewise also the wife unto the husband. So, may reciprocate po, may reciprocity na responsibilidad. Okay? And while it is also protection, it is also a responsibility. And the word used is benevolence. Alam niyo po eh, that is equivalent to being generous with everything that can be possible to extend. Yun po pala ang ibig sabihin ng pagiging mag-asawa. Kaya nga ang sinasabi, ibigin daw po ang asawa tulad ng pag-ibig sa sarili. Do benevolence. Sapagkat everything sa mag-asawa po, eh, maaari nating sabihin eh, dapat lang at karapat dapat, and do benevolence. Ganyan po ang pag-asawa. Hindi ito issue ng edad lamang. Issue po ito ng proteksyon at issue po ito ng maaari nating i-extend out of the goodness and the grace of God. Pagpalain po tayo ng Panginoon.
Nasuri natin ngayong araw ang mahalagang papel ng maturity sa pagpapakasal. Nakita na natin sa bagong kasal na sina Marl at Diana na katulad ng iba pang kaedad nila na importante ang pagiging handa sa pag-aasawa at pagbuo ng pamilya. Kasama rito ang kakayahang mag-provide para sa pamilya sa pamamagitan ng pag-establish muna sa kanilang sarili. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating paghimay sa mga isyung panlipunan. Muli ito si Heidi Bernardo Sampang kasama sina Bishop Ruben Abante, Dan Gonzaga at ang bumubuo ng ating pangkat. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Ang Pagsusuri ay produksyon ng F E B C News and Current Affairs na susubaybayan sa mga himpilan ng F E B C Philippines at sa mga social media accounts nito.